Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Para sagutin natin yung ilang tanong ng mga raga tungkol sa bonus mutuo prima casa, aalamin natin sa vlog na rin kung ano gang ang bonus na yan at papaano gayan makakatulong doon sa mga gustong bumili ng bahay or yung tinatawag na magmumutuo. Ang bonus mutuo prima casa under thirty-six, yan ay hindi lang para doon sa mga wala pang thirty-six years old. Sino ga ang pwede na mag-apply ng bonus na iyan? Ano-ano ang mga documents na kailangan at kanino dapat na pupunta para makapag-apply niyan at ano ga ang mga adbentahe kapag ikaw ay naka-avail ng bonus na iyan? Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat ng marami sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus or kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makapag-adapt ka, makapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Kung ikaw ay solid raga at lagi ka nakasubaybay sa aking mga vlogs, alam mo na naaprubahan na yung bagong Dekreto Energia doon sa Consiglio dei Ministri. Kasama ang bonus mutuo prima casa under thirty-six doon sa mga bonus na nagkaroon ng extension na kasama dito sa bagong dekreto. Supposedly ay matatapos na iyan ngayong September thirty, twenty twenty-three. Pero salamat dito sa bagong dekreto dahil na-extend yan at pwede pang mag-apply hanggang December thirty-one, twenty twenty-three. Mayroon pang good news raga dahil malaking posibilidad na sa twenty twenty-four ay meron pa ulit niyan at aalisin na yung deadline para sa application. Ang primary purpose ng bonus mutuo prima casa under thirty-six, also known as bonus prima casa under thirty-six, ay para pasimplihin yung access sa house mortgage para doon sa mga giovani na wala pang thirty-six years old. Sa bonus kasi nito ay bibigyan ng gobyerno ng garantiya yung magmumutuo. At saka marami na mga related taxes ang mawawala. In effect ay mas madali at mas accessible ang pagmumutuo para sa kanila. Ganun din para sa mga bangko, mas madali rin ang proseso at saka mas madali rin sila magbibigay ng loan kasi nga garantisado yan, mayroong guarantee galing sa gobyerno. F Y I Raga, ang bonus prima casa under thirty-six, yan ay kasama doon sa Decreto Legge or Legislative Decree number seventy-three of twenty twenty-one At yan ay napublish doon sa Gazzetta Ufficiale noon namang May twenty-five, twenty twenty-one. At gaya ng nabanggit na natin kanina, dahil doon nga sa bagong dekreto, na-extend ang uh, application until December thirty-one, twenty twenty-three. Alamin natin ngayon kung ano ga ang adbentahe at saka papaano gayan makakatulong doon sa gusto na magmutuo ng bahay. Dahil kasi sa bonus na iyan, kapag ka ikaw ay magmumutuo ng bahay, hindi mo na kailangan pa na ikaw ay mag-a-advance or magbibigay ng down payment na malaki para lang ikaw ay makapag-loan, para ikaw ay makapagmutuo. Ang gobyerno kasi ang magiging guarantor dahil eighty percent ng principal amount ng loan ay kasama doon sa guarantee fund ng gobyerno. Ang maximum amount ng loan na cover ng guarantee fund na galing sa gobyerno ay two hundred fifty thousand euros. Ibig sabihin, just in case na dumating yung pagkakataon na mayroong uh, difficulty sa pagbabayad, yung nag-loan, yung nangutang, ang gobyerno ay tutulong sa pagbabayad sa bangko. Dito papasok yung CONSAP. Yan ay isang kumpanya na kung saan ay under yan ng Ministero dell'Economia. At sila ang mayroong jurisdiction dito sa bonus na ito. Karagdagan pa na adbentahe kapag ka ikaw ay naka-avail ng bonus na ito ay marami kang mga tax exemptions gaya nung sa registration, mortgage at saka land registry taxes. Arilaang ang mga important details, mga info na dapat na i-consider. Yung bahay na dapat na bibilhin, yung gusto na bilhin na bahay ay dapat na nasa Italia. Gaya ng nabanggit natin kanina, ang maximum loanable amount ay two hundred fifty thousand euros. Dapat din na yung bibilhin na bahay ay yan pala ang iyong, iyong unang bahay na bibilhin at wala kang nabili na bahay prima. Ang isa pa na dapat na i-take into consideration doon sa bahay na bibilhin ay kailangan na alinman din ni dapat sa kategorya katastali na are. Are yung mga pwede. Tapos, are naman mga kategorya na are, yan naman ang hindi po pwede na bibilhin. Sino-sino naman ang pwede na mag-avail ng bonus ito at saka ano yung mga requirements. Una na syempre, kaya tinawag ito na bonus prima casa under thirty-six, dapat ay wala pang thirty-six years old. Tapos ay pwede rin yan doon sa mga giovani coppie or young couples as long as at least isa sa kanila ay wala pa rin na thirty-six years old. Pwede rin na maka-avail sa bonus na to yung mga single parent, pero dapat ay meron silang figlio a carico na minorenne pa. Ang document na kailangan ay syempre yung I S E. Kailangan pa rin na mayroong valid na I S E at ang limit ay forty thousand euros. Sunod na tanong na dapat nasagutin ay kanino ka pupunta para ikaw ay maka-avail at makapag-apply nitong bonus prima casa under thirty-six. Doon ka pupunta sa bangko na pagloloanan mo or pagmumutuhan. Dapat doon ka mag-a-apply, doon ka magpa-process ng iyong application. Take note lang raga ha, hindi lahat ng bangko ay pupwede kang mag-apply. Hindi lahat ng bangko ay pwede kang magpunta doon dahil meron lang uh, mga bangko na kasali, na accredited na mga bangko para sa bonus na ito. Kaya puntahan ang website na are ni Consap para doon sa listahan ng mga bangko na kasali. Nilagay ko ang link niyan dyan sa description. O Raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo at naging malinaw sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nakakapag-subscribe sa aking channel, sana matulungan mo ako. Mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos, lagi kang magiging updated. Dini din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. At lagi rin ako dyan naglalagay ng mga post para na sa ganun ay makuha mo yung mga info na maaaring makatulong sa iyo at sa iyong pamilya. Huwag mo rin kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!